Morning po. Maayong buntag, Doctor Teresito Bacolcol, sir. Good morning.
Maayong buntag, sir. Maayong buntag po.
Okay, so ito bang kabahayan natin, sir, most houses sa bansa, hindi ho talaga makapag-withstand ng malakas na earthquake? Ito mga structures na ito are, sinasabi dito, itinayo with substandard materials and usually walang tulong ng mga professionals?
Uh, well, ang mga bahay naman natin dito sa Pilipinas, uh, well, constructed, um, yung mga uh, houses constructed after nineteen ninety-two, uh, kasi yung nineteen ninety-two pinalabas yung um, uh, building code. So if they follow the building code, they, they should be able to withstand the magnitude, uh, an intensity eight event. And yung mga uh, high-rise buildings naman natin constructed after uh, two thousand one are uh, relatively earthquake resilient. So this because it was in two thousand one na yung National Structural Code of the Philippines uh, na-publish ng mapa ng PHIVOLCS uh, that indicated the presence ng uh, active fault.
Opo.
So uh, dahil dito yung distance ng structure to an active fault is already included in the design of the building.
Mm-hmm. Meron kasing uh, isang civil engineer dito, uh, nabasa ko lang ho, uh, Engineer Grutas yata ito, sinabi niya, uh, yung load-bearing walls ngayon, uh, parang parte ito ng main part ng bahay, dapat six inches concrete hollow blocks.
Mm.
Yet, ang karamihan daw sa mga bahay natin ngayon sa bansa, uh, Director, are made with hollow blocks four inches or less.
Mm. Mm.
So kung ikaw ay may-ari and you want to be more economical, nagtitipid ka, more affordable, then yun ang bibilin mo. Ah, then, uh, oo, yung mga may-ari, uh, naghahanap po ng mga bahay ngayon are unaware also of certain standards na yan dapat sundin.
Uh, yes. Um,
O, reaksyon nyo po.
uh, yes, uh, siguro, uh, again, ang sinasabi ko lang na kung sinusunod talaga natin yung uh, building code, dapat uh, kung anong nakasulat doon, uh, yun yung dapat ibibigay sa mga tao kapag nagbibenta sila ng hollow block, dapat yun yun. So, kung um, hindi man nasusunod yan, again, so may problema tayo kasi dapat, uh, uh, again, kung ano yung minimum standard sa building code, dapat yung susundan.
Pero may move ngayon si ano yata si Surigao del Sur Representative Romeo Momo Senior na itong magnitude six point nine na quake, wake up call daw ito, Director, wake up call again.
Mm.
So ito mga cracks dito, grabe itong nangyari. So we need to amend oh, itong uh, new, uh, gumawa na lang siguro ng new building code talaga. Itatakel talaga ito yung proposal ng new building code. Oo, para ho masigurado na talagang matitibay ang mga structures na itatayo.
Oo.
Uh, reaksyon niyo po.
Yes, uh, tama naman tayo. If we if there's a need to revise yung National Structural Code of the Philippines, if there's a need to revise yung building code para sa kaligtasan ng ating mga kababayan and uh, sa mga Pilipino, then we're we're all for it.
Oo, kasi parang ano ito eh, yung uh, i-update dapat yung engineering standards, ano yun, mga tawag pa nito, hazard maps, climate re, uh, realities. Opo, uh, yan ang kinakailangan talaga, no? Medyo luma na daw talaga, ancient na itong building code na dapat sundin.
Yes, that's right. Mm, mm.
Opo. Kasi, opo, sige po.
Okay. Uh, kasi, yes sir, uh, maraming salamat din.
Ah, thank you.
Kasi yung building code was uh, um, uh, uh, released noong nineteen ninety-two following the nineteen ninety earthquake sa Luzon.
Okay.
So kung if we need to, yes sir, sige.
Okay, ano po yung... Po, go ahead po.
So if we need to revise it, uh, then if we need to update it, kung kinakailangan, then uh, mas maganda.
Yung fault line ho doon sa Bogo, sir, uh, so nirecommend nyo na pong no build zone yon.
Yung uh, ang sinasabi natin, dapat walang um, structure on top of the, the fault. Kasi yun naman palagi natin sinasabi, kahit uh, dito sa West Valley Fault, uh, dapat walang structure on top of the fault, may buffer zone tayo na five meters on both sides.
Hmm. Oo.
So, uh, pwede naman gawa, gawa ng structures, pero dapat walang nakatira doon. Pwedeng gawing parking lot or uh, uh, swimming pool or park for as long as uh, hindi gagawin as um, uh, habitation.
Yung bang West Valley Fault, may mga kabahayan ho ba dyan nakatayo? Dito sa...
Uh, yes, may mga uh, <coughs> more than around three thousand structures are on top of the the West Valley Fault.
Uy. Oh. Kasali ba dito yung mga mamahaling mga bahay ho? Uh, tawag dito ay yung mga exclusive subdivisions?
May mga ano tayo, may mga sa barangay tayo nakalista, nakalista po, uh, and um, again, um, uh, may mga uh, barangays na identified na and uh, uh, from Bulacan all the way to Cavite. So in fact, uh, kung yung mga nakikinig po sa inyo ay interes-, interesado, pwede po nila i-consult yung Hazard Hunter P H. Uh, nakita doon yung trace ng West Valley Fault and uh, makita nila kung ano yung mga structures transected by the West Valley Fault.
Ako. Ano pong recommendation po ng uh, PHIVOLCS dito? Kung nandun pa po yung mga bahay, nakatirik ho doon sa oh, fault na yan, fault lines.
Well, ang, uh, ang sinasabi talaga natin, dapat walang structure on top of the fault. Now, um, kung hindi mo, hindi, hindi mo na sila mapipilit na <laughs> umalis doon kasi sabihin nila, property naman nila yan eh.
Okay. Eh, ano nga, opo.
So they, there should be an informed decision. Dapat alam nila yung risk by staying there, kung ano yung mangyari, pwede, pwedeng mangyari. And then, of course, they have to decide kung if they're willing to take the risk, then uh, nasa kanila na yon. But again, uh, may mga L G Us naman din tayo na nagbibigay ng uh, ng uh, incentives para umalis yung mga tao doon sa uh, uh, areas transected by the West Valley Fault. For example, yung Muntinlupa, noong nineteen ninety-eight po, uh, nag-pass uh, sila ng local ordinance na uh, nag-prohibit ng human activity and the use of property in fault uh, zones within five meters. So nagbibigay sila ng tax relief, financial assistance, as well as uh, lupa kung saan pwedeng lumipat yung mga individuals or parties uh, kung yung property man nila ay transected by the West Valley Fault.
Okay, sige po. Maraming salamat po, Doctor Teresito Bacolcol ng PHIVOLCS. Good morning po, may buntag.
Yes, uh, maraming salamat. Yes.
Good morning.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News. Birada.